Ang ating pansit habhab na merienda. Ang sarap na yan.
Asawa, pipiliin ko.
Ano?
Ano? Pipiliin ko. Ano? Anak ng bombero. Bomba siya. Bomba ako.
Bomba ako. Hoy! <laughs> Nandi kinatutulala na. Kabusugan. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag, ayan, ngayon na lang ulit tayo makakapag-vlog. At ngayong araw mga kadilag ay tayo magluluto ng pansit habhab. So yan, tara po, magluto na po tayo ng pansit habhab mga kadilag para sa ating merienda. Mga kadilag, ang ating pansit habhab, tapos ang mga lahok. Meron tayo ditong kikiam, tapos ay gulay, at saka yung sibuyas. Tapos may kaunting taba ng baboy mga kadilag. So nakakamiss magluto ng pansit habhab, kaya atin ang lulutuin. At itong mga uh, gulay, at saka ito ay hihiwain ko na mga kadilag. Nahiwa ko na po ang ating mga panlahok sa ating pansit habhab na lulutuin. Yan.
Meanwhile.
Asawa, pipiliin ko.
Ano?
Ano? Pipiliin ko. Ano? Anak ng bombero. Bomba siya. Bomba ako.
Bomba ako. Iya.
Bohanghan kami.
Nakakanta.
Lahat ng mahuli yung rompe.
Ah, ano sinasabi mo? Kanta po si Talambo, nakita yung good vibes. Umagang umaga. Mamaya pa ang pasok mo, honey.
Mamang tanghali.
Okay. Ako muna yung samahan mo pagluluto ng ating merienda. Para bago ko makapasok, ay kay may merienda. So yan mga kadilag, bali dito po kami magluluto ni Talambo sa likodan po ng bahay nila. Dahil yun pong aming gasol ay hindi pa nadi-deliver. At yan, maganda din naman magluto dito at maginhawa. Sa loob ng bahay napakainit. Dahil mainit ang panahon ngayon. Dito po kami magluluto ni Talambo. Hoy, kung ako naman <laughs> ay mag-aasawa. <laughs> Mga kadilag, bali ako po ay nagdidikit na ng apoy dito. Nakapagdikit na. Maapoy na pati. Kukunin ko na din mga kadilag yung kawali at makapagluto na. Para si Talambo ay may ulam, ah may merienda mamaya bago pumasok. Tayo magluluto na mga kadilag. Dikit na ang apoy. Tayo magluluto na ng ating pansit habhab. Lagyan na natin ang ating langis.
Ayan, pakuluin lang natin ng kaunti mga kadilag at ilagay na natin itong sibuyas bawang. Pinagsama ko na. Si Talambo ay matapos makipagdaldalan sa akin, umalis na, nainip. So ito ay outdoor cooking. Malakas naman ang apoy mga kadilag. Uy, ah. Maginhawa pati dito sa pinaglulutuan. Sunod na natin mga kadilag itong taba ng baboy at saka konting laman. Lalagay na din po natin ang ating kikiam. Yung luto na hindi pantay mga kadilag, kaya parang nagagano pero kaya naman siya maluto. Ayan. So yan mga kadilag, mukhang luto na ang ating kikiam. Ngayon naman ay ilalagay na natin tong sayote. Nako, nakaiti. Saktong-sakto yung kawali.
Gigisa lang natin ng kaunti mga kadilag, tapos ilalagay na natin ng tubig. At ngayon naman ay ilalagay na natin ang ating tubig. Ayan. Isang tabong tubig. Matapos malagay ang ating tubig mga kadilag, lalagay na po natin ang ating Knorr pork. Pampalasa. La, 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 la. Ha? Aba ay naglayas na. Nakakanta lang kanina dito eh. Yung talambo. Ah.
Nakabunahan eh.
Nanakbo na. Mamaya na lang ulit ibabalik pagkakain na. Ayan mo na. Talagang ganyan ang bagets.
Ano sa manukan?
Baka nakalakanlas.
Hindi, sa manukan niya. Magmamanok.
At ngayon ay lalagyan na natin mga kadilag ng toyo. So isang ano lang. Ayan. Pangkulay. Tapos ng ating toyo, lalagyan na natin ng asin. Okay.
Hindi, bakit tumana na? Ano eh?
Ayan ha.
Ano na ako? Ano na?
Lagyan natin ng asin. Hindi, malayo naman. Tapos ng asin mga kadilag, lalagyan na din po natin ng paminta. Hintayin kumulo bago ilagay ang pancit habhab. Kanina sabi ni Fox ay mag-ingat daw dun at baka daw lumaglag yung niyog. Pero medyo malayo naman sa ating pinaglulutuan. Ayan, napakainit mga kadilag oh.
Nakay walang ka hangin-hangin masyado. Mga kadilag, dinagdagan din po ng kaunting patis dahil natikman ni Bibi ay medyo matabang. Kaya ini-adjust yung lasa. At kumukulo-kulo na siya. Maya-maya ilalagay na natin ang ating pancit habhab. So yan mga kadilag, kulong-kulo na. Lalagay na po natin ang ating
Pansit haba.
ang ating pancit habhab.
Habhab.
So may nabibili mga kadilag na yung nasa, yung basa. Ay, yung matataba pala mga kadilag na pancit habhab. Ay, ito na ang binili ko. Ito talaga ay galing sa Lucban. Ang pancit habhab na ito, Lucban, Quezon. Saka siya ay nasubukan na namin iluto noon. Ay maganda ang kuwan, pansit. Hindi siya yung nalaki ng sobra o yung madaling malasbog. Ito talaga yung maganda ang pagkakaano niya. Hani, talambo.
Mm-mm.
Kung si Talambo ay mag-aasawa, peace na kay Tindi. Kasya kaya?
Kasya pero aawas.
<laughs> Yan mga kadilag. Napagkasya namin ang isang kilo sa <laughs> kawali. Kala ko nung una hindi kasya. So yan po ay lulutuin na lang bale yung pansit at uh, ready to ano, merienda na bo. Wala na naman si Talambo. Ayan mga kadilag, at iniin na lang po at maluluto na. Kaunting in-in na lang at pwede na ang ating pansit habhab na merienda. Mm, sarap na yan. Ito na mga kadilag at ito po isasalin ko na lang para makapagmerienda na. Tayo maghahanap ng dahon ng saging.
Bueno, sa batin nune.
Alin ang sababo? Where? Ito? Pag ito hindi sa banga, scam ka na naman. Ayan. Ano tayo ng dahon ng saging.
Mainit. Isali na po ang ating pancit habhab at lalagyan na natin sa ibabaw ng ano, sibuyas. Ito na po ang ating pancit habhab. At uh, ang unang tumikim ay si Mami. Mother.
Dala po. May pasok ka.
Kain na daw po.
Dito ka.
Oh. Mami, magdala ka sa inyo ha. Na ito. Kain.
Ito mapahang.
Oh, matamis ng pahang.
Papasok si Talambo.
Hmm, kain tayo ng habhab. Ho, haggard. Haggard yarn. Mm.
Sabagay.
Alam ko na ito.
Ha?
Alam ko na nga ito.
Pagdalawa mo na.
Oo.
<laughs>
May tatao eh, malaking kumain.
Abay, siyempre, hmm, siyempre, ganun talaga.
Hmm, siyempre. Ganun talaga eh.
Mm.
Tingnan mo si Chloe. Aray.
Mm.
Hindi ako nagsuka. Mapahang.
Mapahanang suka. Binabatan ko yan eh.
Ako ng papa.
Sarap, bo. Ha?
Hindi, aba, huwag na bibigyan eh.
Ayos ang ating merienda time.
Walang parang hangin.
Kain po mga kadilag. Masarap din ito po yung hinahabhab talagang ganinahan. Yung ginaganyan na. Kasi hinahabhabin namin kanina libog mga kadilag ay sa pinggan na lang. Sa susunod na lang ulit.
Sabi, hababa niya pinggan.
<laughs> Hahabhabin yung pinggan ganinahan. Sa dahon ng saging. Ganun talaga ang pagkain ng habhab. Hinahabhab. Hmm.
Hmm.
Bago ko makalimutan Talambo, ay batiin muna natin si Tito Ninong, ang asawa ni Tita Ninang, ng happy birthday. Happy birthday po!
Happy birthday.
<laughs> From Kadilag and Talambo. Greetings from Kadilag and Talambo. Belated na at August twelve pa ang birthday. Sarap po! Yeah, gusto ng Coke ba?
Go.
Wow, may Coke!
Uy!
Nagpabili po ako kay Bibi ng Coke, mga kadilag.
Bala ka ba? Makiubos na.
Mm, gusto ng Coke. <laughs>
Pwede mo, oo.
Kuha ka ng baso.
Ito na. Kaya hindi nakakain ng kanin.
Mm.
Hindi kaya talaga.
Anong oras ng pasok, Tita Nebo?
one thirty.
Mm.
Ano pala ba eh?
Ha?
Makakapagligpit ka na din sa lababo. Mamaya pa kayo.
Pox, ko ka na. Halika.
Bakit, bakit? Ay.
Lamang.
Refreshing.
Wala ako
<laughs> Busog. Kain kayo dito. Kuha ka pa kayo dito, Pox. Madami pa.
Ay,
Hayaan mo, nakalananay na panghapon.
<laughs> Mamay pa kayo, may abutan pa dito, honey.
Oh, kumanta ka muna. Ano ako mag-aasawa? Hindi ba lyrics? Please.
Ah, mamaya nainom pa. Di nga makapag-focus. Gutom nga.
Nagtampo ka dito kanina eh.
Parang naulan.
Parang naulan.
Lalaman pa ako.
Tulala yarn. Hoy! <laughs> Nandi kinatutulala na. Kabusugan. Aba, ah. Nakay malalim mga niisip na yan, tita. Niisip ay, huwag kaya akong pumasok ngayon.
Ba?
<laughs> Huwag kaya akong <laughs> natawa sa iya.
Bawal!
Ano kaya kung ako kaya hindi pumasok at magsakit-sakitan ako ng ngipin? <laughs>
Ba?
Nagtatawa. Busog! Ano, busog? Bo? Busog ka, Bo?
Iyak.